Ay, naulan na. So, dahil Monday tayo ngayon, ayan, pahinga muna sa luto si Rea dahil kailangan ko munang mag-budget-budget. Bukas ulit tayo magluluto. Alam niyo na, medyo malayo-layo pa yung sahod. And kailangan mag-ipon para sa mga darating na gagawin dun sa kabilang bahay na pinapagawa. Yan, dito ako nagluluto, guys, pag nag-o-oven ako kasi mas gusto ko kasi yung ano ba, yung native na native talaga yung itsura sa vlog. Oo, minsan dito ako nagluluto pang oven na improvise. So, pinayagan naman ako ni Madam na pwede lang ako dito gumawa ng maliit na kusina, ganun. So, ayan, dito ako minsan nagluluto. And then, mas okay kasi yung mga simple talaga na mga recipe or kind sa pagluluto kasi mas ano siya, mas gusto ng mga nanonood ba kasi madali lang siyang gawin. And umuulan na, so hindi na tayo magdidilig dito. Tara, punta tayo dun sa kabila.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f*** everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up,
Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be
Ayan, malinis na din. Nakapagtupi kanina pa kasi si Paloma dito nagtutupi, guys. So, ayan, at na assign siya dito sa taas. Ayan. Oo, eto na. Mag-aano kami, napakaaga namin nag butong. Ay, daddy. Ay, ay, ay.
Kasi bato di ba gipangayo ng silpan?
Ayan, chika-chikahan and welcome back sa ating mga bakasyonista na nag-enjoy talaga sa Zamboanga.
Ayo, SL
Grabe. Kinsay na anaan sa Zamboanga?
Ay, ay, wag.
<laughs> Sa mga ba? Alas Inday?
Shout out sa sundalo nga, bungi.
Wala. <laughs> Ano man?
Wapo riya, uy.
Kapo? Bungi lang siya?
Nagkailigan.
Ay, sayang. And with suma ni Paloma-Luma. <laughs>
Sayang kasi Ria ang taga kain ano makain para sila maana-ana ang gwapo.
Ay! Pasalamat ang gawa ni uban ato kay magkiat jud kog apil.
Pero ya, wala ko nimo na-appreciate ang yawa.
Ang
Wala ko nimo na-appreciate ang suma ni Paloma.
wala pa mukaon pa man ko.
Birthday ba yan niya, mama? Happy 60th birthday niya, mama.
Day.
Mag-live live ka.
Ay sa ba birthday ni nanay ba gahapon?
Go doon ko Nanay.
Nanay Kunching.
Kunsing, ato naging adlaw.
Birthday ni gapon day?
Oo.
Tingon.
Kahapon nagpost ba sila nagmanok-manok gani sila.
April ba? 8 man siya, April 8 man siya.
Kahapon.
Opo.
Maro kabalo.
Si Bimbo man to nagkuan ba?
Luna! Birthday ni nanay gapon?
Don, di ba ba? Oo.
Oh, saba. Ay kasi
Ay, ato naging adlaw yang atong kuan.
Kahapon.
5 man. 7 man ta karon.
Gabi na bisag mo abot.
Gani. Pero kabalo siya, wala ko.
Kabalo siya. Kabalo siya nga wala ka.
Record man to nga Bimbo nga video. Balik ra ala wait na yon. Nga ibalik ng video ta.
Basko pa ka siya ba?
Wala pa niya tapos.
Ito birthday.
Uy,
So,
Ila Brett?
Sorry, wa ko na-appeal dyan.
Bajing ko.
yeah, may mga neck pillows na kami.
Thank you, Daddy!
Thank you, Daddy Ed.
Ano brown mo eh?
Pangit ng brown.
Red o red brown?
Kanang clean. Kaning jig. Tsada ni jig, oh.
Ako riya.
Kani gali ako gray.
Ano pa man diri oh.
Day.
Pink na lang ko bi.
Uy, dapat kabalo ko sa tigaan nimo basta magkukuha ko.
Day.
Babae ko.
Pink or kanang limpyo nga color. Ah, kani jig. Paretan duwa jig.
Pink ko.
Ay, color pink na lang.
Ano ko?
Ria?
Pareha ni jig jig. Limpyo man gud siya.
Ah, man palit eh.
Baliktad mo niya magnikpilo at tubangan mo ginita na siya ha. Ana mo ilang nikpilo ana.
Ayan, bigay ni Daddy Ed.
Ano brown?
Ay ana, ana.
Ay, tsada siya.
Kapag natulog, kapag musindig ka na naman nadaan. So para pag maanak ka, nay mo sandal. Sila kay para ana, tulog ka na nakatulog
Ah, nakabutang sa artista.
Dili sigo, dili sigo na ako.
Asa di?
Sa man ni?
Duwa mo. Kaya na. Ana, para pagsandig nimo ba ni makatulog ka makaana
Yeah, para to sa mga biyahe-biyahe namin.
Like ang gray jig ko.
Pangita, pamili, Jade. Ginoo ko.
Kana ra imo jig ang gray kay Chada. Bagay sa imuha. Maaga tayong uuwi ngayon kasi mag susundo sa aking kapatid na uuwi galing sa ano, yung country ba yun? Ay, nakalimutan ko. Saudi. Uuwi na yung ate ko after 2 years sa pag-OFW. So, darating siya mamayang gabi. So, susunduin namin siya sa airport. And then, gustong-gusto ni Diday sumama. So, marami kami mamaya na susundo sa kanya. And, ayan, I'm sure miss na miss na din niya yung mga pamilya niya, lalo na yung mga anak niya kasi 2 years guys, 2 years yung ano niya, yung pagtatrabaho niya doon. And then ngayon lang siya makakauwi ulit after 2 years. So, ayan, okay na yung bahay niya dun sa pinapaayos niyang bahay din. Yung sinabi, yung shinare ko sa inyo before ba, na yung ate ko nagpagawa ng bahay and then doon lang siya kumukuha sa pagtatrabaho niya sa Saudi. So, yung bahay nila is tapos na. And syempre, excited din siya makita yung pinaghirapan niya na bahay ba na pinagawa after 2 years. So, anong hapon niya. Tara at uwi na tayo guys kasi umuulan na talaga, medyo malakas na. Yung gustong gusto ni Diday mo sumama. So, see you tomorrow sa ating another vlog and thank you, thank you sa inyong lahat na laging nanonood and ingat po tayo. <laughs> Hiningal ako. And bitbit ko na yung aking neck pillow na bigay ni Daddy sa amin. Binigyan niya kami ng tig-iisang neck pillow para sa mga travel-travel bus. Thank you. Bye-bye muna.